Kung di mo mohawa, di mo mo undang, patyon ta mo. Dili ka afford nga madaot ang family.
Hello mga ka-meet up, good morning, and for today's video, meron akong ipapakita sa inyo na uh, isang balita, no? Nalaman natin to sa S M N I, no? Uh, courtesy of S M N I Banateros, na si D G Bantag po is lumantad na po at na-interview po ng ating mga Banateros dyan sa may S M N I. So papakita ko lang sa inyo para meron tayong update. At ang nakakagulat po is pabor na pabor po si D G Bantag sa war on drugs ni Baste Duterte. Saludong saludo po yung ating dating D G Bantag sa ginawang hakbang, no, ng war on drugs. Naku, balita ngayon, no? Ang galing talaga ng Banateros dyan sa S M N I. Ah, maganda itong pasabog nila kasi yung una nilang panauhin dyan is talagang sila lang yung pinagkakatiwalaan, no? Napaka realistic yung ginawa ng Banateros dyan sa S M N I. So yung biro mo yung panauhin nila ngayon, walang iba kundi si former General Director, no, o Dire-, Director General ng sa may Bilibid. So napakagaling, napakagaling. Pero bago ang lahat, no, bago natin ipakita yung video, yung pag-uusap ng Banateros, no, alam naman natin, no, na ano yan, ah, hanggang ngayon, no, ah, hindi pa sumuko or nagtatago lang yung si General D G Bantag natin. Ah, siguro hindi natin alam kung ano yung mga reason niya, pero sa video na yan malalaman natin, no, kung ano yung dahilan kung bakit parang sa ngayon hindi na muna. So ayan, tingnan natin. Pero bago ang lahat, no, nais ko lang magpasalamat, no, maraming salamat sa mga tumatangkilik sa mga konting video natin, sa mga content natin. Thank you, thank you, and maraming salamat sa inyo at, uh, sa inyong suporta. Kaya tara na, let's go na sa video.
I hereby declare a campaign that this city is at war against drugs. Buot pasabot ana, pasensya kay ta.
At sa sobrang init po na yan, ha? May kumontak, may tumawag sa atin bigla.
Oy!
Naku po, pambira.
Nako!
Bakit ka naman biglang tumawag? Kami na naman nasisisihin dyan eh. O, big- may tumawag sa atin. Sinagot lang naman natin. Di ba?
S M, S M N I.
Huh? Ano na? Eto ho, i-introduce na ho natin itong tumawag. Nakakagulat to. Bigla hong tumawag itong napakatikas na Uh, ating hong uh, dating uh, D G. Ito, magandang magandang araw po. Uh, dating uh, D G na si General Bantag. Magandang araw po. Sir.
Uh, magandang araw naman o magandang gabi mga Banateros Brothers.
Naku. Naku.
A- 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 ako ay ninenervyos sa inyo kasi kayo na naman ang pagtutuunan ng init ng ulo.
Naku po, patay tayo dyan.
<laughs>
Lagot.
Ah. Pero unahin na muna natin, may sasabihin si, <laughs> si Coach Dada.
Ano?
Ay.
Eh, meron lang po akong gustong itanong sa inyo,
Ano to?
Hmm.
ah, D G Bantag. Eh, nahuli na po si ah, Cong Teves. Kayo po ba eh wala pang balak ah, sumuko?
Sumuko na ho kayo, kami dadamay dyan eh, pag di kayo sumuko. O pinasusuko namin kayo, ha?
Alam, alam nyo, hindi ko napaghandaan yung tanong na yan eh. Uh, akala ko <laughs> kung ano lang ang pag-uusapan natin. Pero alam nyo, sa totoo lang, sino ba naman ang ayaw humarap? At uh, harapin nga, harapin ang proseso ng batas. Kaso, hindi lang kasi ito yung kaso naming hinaharap eh. Sa akin, sa akin ha. Kaya parang nagdadalawang isip ako, talagang harapin yan o ipagpatuloy ko itong ginagawa kong ganito, hindi pagpapakita. Dahil nga yung Percy Lapid, nanganak ng nanganak, ang daming kaso. Wala akong kalaban-laban kasi. So, napakagandang tanong yan. Handa ko bang, ano sabi mo ba, handa ko bang harapin? Handang-handa ako. Kaso nga lang, kung ikaw ang nasa katayuan ko, ang daming nanganak, hindi lang yung Percy Lapid case, kundi marami pang ikinaso sa akin na alam naman natin na gawa-gawa lang. Paano naman ako kung ako'y humarap?
Hmm. D G Bantag, ang pag-usapan natin ngayon, ha, ito ho nga, hindi tayo papasok dyan ho sa inyong uh, kaso.
Kaso, yeah.
Ang ating pag-uusapan ho ay itong komento nyo ho tungkol dito sa war on drugs na inaho, inano ho ni Mayor Baste Duterte, kung narinig nyo po yung speech.
Okay.
Ano bang inyong uh, masasabi tungkol ho dito sa uh, war on drugs ni Mayor Baste Duterte?
Alam mo, ano, na, nalulungkot ako at na naiinis ako sa sarili ko. Dahil nga, hindi kasi ako teki.
Mm-hmm.
Hindi, pinindot-pindot ko muna itong hawak kong cellphone bago ko uh, na ano yung kumbaga volume or yung, yung kaya yung bago ko marinig yung mga pinagsasabi ni Mayor Baste at ni Boss Dada na nagpapaalam na, yun lang narinig ko. <laughs> Ano ba yan?
Hindi po, pero ah, D G Bantag, ah, syempre alam naman po natin kung ano yung ah, style nung kanyang ama, eh mukhang ga- ganun din eh, yung kanyang ah, ginagawa ngayon.
Yun.
Yung ah, political will, yung tapang, talagang walang takot kahit na batikusin. So, and ah, alam din po naman siguro ninyo na nanonood naman po siguro kayo ng balita. Binabatikos po kasi siya ngayon eh. Ano po masasabi po ninyo?
Ang masasabi ko kung yung pagbatikos na yan, eh talagang mag-iingat siya. Kasi nga, alam naman natin ang mga nangyayari. Ah, sa tanong naman kung anong reaksyon ko dun sa ginagawa ni Mayor Baste, ay napakaganda yan. Kasi nga yan yung mga hiling namin o ako mismo at ng taong bayan na nagustuhan yung ginawa ng tatay ni Digong, tatay niya, si P R R D nga, Mayor Digong, nagustuhan ng marami. Sino bang may ayaw na nakakalakad ka na sa Recto ng wala kang pangamba na may snatchan ka, wala na yung mga adik na naglipa na, hindi lang sa Recto, kundi sa buong, sabihin natin, buong Pilipinas, hindi man one hundred percent, pero talagang nagkaroon tayo ng katahimikan pagdating dyan sa dulot ng illegal na droga. Kaya uh, saludong-saludo ako kay Mayor Baste, gustong-gusto ko yan. Ngayon kung tatakbo sana ng presidente ngayon yan, iboboto ko kagad siya.
Naku!
Yan ang masasabi ko.
Ugma dayon hawa na mo diri, panghipos na mo sa inyong mga gamit karon, hawa na mo.
O, di ba? Nakita nyo, no? Grabe yung pasabog ng S M N I dyan sa ano, yung mga banateros talaga nakakabilib, no? Ah, bibihira lang ng mga taong ganyan na, no, naka nai-interview nila yung si ano, General Bantag. Alam naman natin napaka ano yan, no? Ah, napaka is, ang yung issue niya yan, mainit-init yan, no? At saka nakakabilib kasi yung saludong-saludo at approve, no, kay General Bantag yung war on drugs ng bagitong mayor ng Davao na si Baste Duterte. Kaya yun lamang, no? Maraming salamat mga ka-meet up. Hanggang sa muli. Paalam!